Napakalaki pong kahihiyan ito para sa isang katulad ni Harry Roque, na siguro naman kahit papano ay may dunong, may alam. Lalo't sa estado at sa mga naging karanasan niya, dapat alam niya ito. Ang ibig kasing sabihin netong mga ganitong sitwasyon, kahit anong galing, kahit anong talino mo, basta nagpagamit ka sa ibang tao, nagiging bobo ka. Handa kang magpaka o maging katawa-tawa at handa ka rin na isipin ng ibang tao na ikaw ay nagiging tanga at bobo. Nagbobo-bobohan. Yun yung ibig kong sabihin. Dahil tignan niyo po, komento ng isang netizen, dapat daw kasing palitan na itong speaker. Sino daw ang papalit? Dapat daw ay si Marcos Jr. Marcos Jr. Dapat na daw napalitan ang Speaker of the House na si Romualdez. Yan po ang pahayag na itong si Harry Roque. Siyempre, sabi ng ilang netizens, nako ay dapat pati ang presidente ay palitan na rin. Pero, eto kasi yon, legislature as an independent and co-equal branch with the executive department of the government. Executive, ibig sabihin, ang nasa Malacanang, president. Legislative or legislature, legislative branch, syempre yan yung Congress at Senate. Talagang magkaiba, ibig sabihin independent body. The president has no power to remove and replace the highest officer of any officer or any officer of the legislative department. Wala po talaga. Only the majority members of the body can replace the Speaker of the House. Yan po ay galing sa isang netizen. No, na ang ibig sabihin, you see, hindi naman pwedeng sabihin natin na tanga at bobo itong si Roque. Pero kasi nagtatanga-tangahan. Nagbobo-bobohan para ma-impress yung mga tao na gusto niya o nasa tingin niya ay pwedeng makatulong sa kanya. Yung tipong yung kinakapitan niya ba? Pwede ring makatulong sa kanya sa kanyang mga personal na interes, lalo na po pagdating sa politika. Ganyan po ang nangyayari ng mga katulad ni Harry Roque. Ito yon, replace daw the current speaker. Former presidential spokesperson Harry Roque urges the president to replace his cousin, House Speaker Martin Romualdez, in order to resolve the dispute with former President Rodrigo Duterte and his children. You see? Oh, ayan po, ang isang Harry Roque na gagawin ang lahat para maging mabango sa mga taong akala niya ay makakapitan niya forever at makakatulong sa kanya forever din sa kanyang mga ambisyon sa politika. Good luck. I appeal to the president to replace the current speaker with a more mature, seasoned statesman. Ay sino yon? Sabi ng mga netizens, sigaw ng mga netizens, sige palitan. Pero dapat daw ang ipalit ay, ang magandang ipalit dyan ay si Attorney Rowena Guanzon na di hamak na may karapatan, karanasan At magaling. Good luck.